Abay, nabuhay nga ulit ang old school center sa NBA. Angas nga ng playstyle netong Grizzlies rookie. Well, kapag pinag-usapan natin ang old school center, mga idol, basically ang naaalala natin ay they live in the paint. Back to the basket ang kanilang playstyle at talaga namang sa ilalim lang sila and roaming around the paint, yan ang kanilang ginagawa at playstyle. And well, alam naman natin na binago na ang definition ng center ngayon in today's NBA, kung saan ang mga center ay can basically do what the guards do, can dribble, shoot, and pass. Pero mga idol, ibahin natin ang Grizzlies rookie na si Zach Edey nang dahil talagang parang single-handedly binabalik niya nga ang old school center in the NBA. At ito, panoorin natin ang kanyang paglalaro at performance. And well, against nga dito sa backup center ng Indiana Pacers, abay pinagmukhang bata nga ni Zach Edey. Ito nga ang sentro netong Pacers and perfect position in the post. Nakakuha nga, mga idol, ng pasa and just straight, mga idol. So working down in the paint, ganda nga ng kanyang hook shot dito. Basket for Zach Edey. Dito nga ay nasa dunker spot siya at ang ganda nga ng basa dito ni Kawamura, no look pass ang kanyang ginawa, nalito tuloy ang kanyang kalaban. Easy dunk para nga sa Grizzlies rookie. At sa play naman ito ay talagang throwback na throwback ang paglalaro nitong Grizzlies rookie. Back to the basket at talaga namang binobomba ang kalaban niya na sentro at easy drop step, mga idol, gandang spin move and then monster finish, two hand dunk. Parang mala Shaquille O'Neal nga daw ang paglalaro neto ni Zach Edey. And this time against na nga dito kay Myles Turner, a modern big man dito sa NBA, pero wala ngang epekto yan kay Zach Edey as he scores another basket. Back to the basket siya once again and then easy hook shot at talaga nga namang throwback na throwback ang kanyang laruan dito. And after being successful in the post laban nga sa 7-footer na si Myles Turner, abay inulit nga na naman niya ni Zach Edey. At talagang bully ball ang kanyang laruan dito as he gets another basket dito, mga idol, at talagang pinanood na nga lang siya ni Myles Turner na kuhanin nga itong puntos na ito, bank shot yan. At sa third quarter naman, mga idol, si James Wiseman naman ang sumubok, much taller and much longer, mas capable na pagbabantay kay Zach Edey. Pero like the previous plays, abay kinain lang in the post ni Zach Edey ito ang mga sentro na ito ang Indiana Pacers, another hook shot nga yan. Unstoppable nga siya, mga idol, sa labang ito at talaga nga namang parang old school na old school ang kanyang laruan. Parang throwback center nga daw talaga itong si Zach Edey. At alam niyo ba ang kanyang performance laban nga dito sa Indiana Pacers ay grabe nga. In just 18 minutes of playing time, meron siyang 23 points, 9 rebounds, isang steal at isang assist. On a very efficient 10-4-15 shooting sa field. At ito nga, mga idol, ay kinatuwa ng maraming NBA fans nang dahil parang talagang single-handedly ay binubuhay nga daw netong Grizzlies rookie ang old school center. Ang mga napanood nila dati noong mga 90s and 80s and early 2000s. Pero anyways nga, mga idol, kayo ba, ano bang opinion nyo dito? Anong inyong masasabi dito nga sa Grizzlies rookie at sa kanyang old school center na playstyle? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.